Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Tahimik ang bahay. Masyadong tahimik. Si Clara, 16 na taong gulang, ay nakaupo sa gilid ng sofa, pinipilit intindihin ang takbo ng pelikulang nakaplay sa TV, pero wala siyang naririnig. Hindi dahil mahina ang tunog, kundi dahil ang isip niya ay puno ng mga tanong, takot at kaba. Sa kabilang dulo ng sala, nakaupo si Gustavo, ang kanyang kuya, 3 taon na mas matanda, hawak ang remote control na parang sandata. "Palitan mo nga yan," utos ni Gustavo, hindi man lang tumingin sa kanya. "Sandali lang, kuya. Patapos na. Kanina pa ako nanonood ni." Pak! Isang tunog na malakas na sampal ang umalingawngaw. Tumilapon ang mukha ni Clara sa isang gilid. Napapitlag siya sa sakit at gulat. Sandali siyang napahawak sa pisngi niyang namumula. Hindi ito ang unang pagkakataon na sinaktan siya ng kapatid, pero ito ang unang beses na ganoon kalakas. Tumayo si Gustavo, hinarap siya at sinabing, "Huwag mo kong sagutin. Dito sa bahay, ako ang nasusunod." Nagtama ang kanilang mga mata. Sa mata ni Clara may galit at luha. Sa mata ni Gustavo may puot pero may halo rin ng takot, takot na baka sa wakas, magsalita si Clara. Tumakbo siya paakyat ng kwarto, nanginginig. Sa loob ng silid, isinara niya ang pinto at inilabas ang cellphone mula sa ilalim ng unan. Tinitigan niya ang screen, nanginginig ang daliri habang tinataype ang 190, ang numero ng pulisya. Pero bago pa niya mapindot ang call button, bumukas ang pinto ng malakas. Nakatayo roon si Lucia, ang kanilang ina. Magulo ang buhok, hawak ang tabo ng labang sabon, at galit ang mukha. "Anong ginagawa mo?" Sigaw nito. "Nananakit na po si Kuya, Mama. Kailangan ko na pong humingi ng tulong." "Tumigil ka." Inagaw ng ina ang cellphone mula sa kanyang kamay. Sa lakas ng pagkakahila, natilapon ang telepono sa sahig. "Pamilya natin to. Hindi ka tatawag ng pulis. Nananakit na siya. Hindi niyo ba naintindihan?" Umiyak na si Clara, nanginginig sa takot at sama ng loob. "Araw-araw akong natatakot dito. Hindi na ito normal." "Hay naku, Clara, dramatista ka talaga," mariing tugon ni Lucia, tumalikod at iniwang nakanganga si Clara. "Bata ka pa, hindi mo naintindihan ang buhay. Lalaki lang si Gustavo. Ganyan talaga pag mainit ang ulo. Pero kapatid mo pa rin siya."
Sumara ang pinto sa lakas. Naiwan si Clara sa kwarto, mag-isa, halos hindi makagalaw. Nahulog siya sa sahig, niyakap ang sarili, at tinikom ang bibig para hindi marinig ng kahit sino ang paghikbi niya. Sa labas, patuloy ang tunog ng tea. Si Gustavo, parang walang nangyari, nanonood muli. Si Elsia, naghuhugas ng plato sa lababo na parang ordinaryong gabi lang iyon. Pero kay Clara, iyon ang gabi na parang gumuho ang buong mundo niya. Kinabukasan, may bahid pa ng pula sa kanyang pisngi. Isinusuot niya ang kanyang hoodie kahit hindi malamig, para itago ang marka. Tahimik siya sa klas, pero naramdaman ng kanyang guro sa literature, si Dra. Miriam, na may mali. "Clara, ayos ka lang ba?" Tanong nito nang matapos ang klas. "Opo, ma'am. Medyo puyat lang." Ngunit hindi yon ang totoo. Sa loob ng puso ni Clara, may sigaw na gusto nang kumawala. Pero ang takot, ang pagod, at ang paulit-ulit na boses ng kanyang ina, "Walang makikialam sa pamilya natin," ang pumipigil sa kanya. Nang gabing iyon, muling pumasok si Clara sa kwarto. Pero ngayon, hindi na siya basta umiyak. Lumapit siya sa lamesa, kumuha ng lumang kwaderno, at nagsimulang magsulat. "Hindi ko na alam kung hanggang kailan ko kakayanin. Pero isang araw, magsasalita ako. At sana pagdating ng araw na iyon, may makarinig." Kinabukasan ay tila walang nagbago sa bahay. Parang hindi siya sinaktan. Parang hindi siya pinigilan ng sariling ina sa pagtawag ng saklolo. Ngunit sa loob ni Clara, may nabasag, at hindi yon basta-basta maayos. Habang kumakain sila ng agahan, walang kumikibo. Si Gustavo ay tahimik, abala sa cellphone. Si Elsia naman ay parang walang alam, nagsalin ng kape na para bang isang normal na umaga lang ito. "May paso ka sa pisngi," sabi ni Elsia, hindi tumitingin sa kanya. "Gusto mo bang yelo?" Hindi sumagot si Clara. Hindi niya kayang magpanggap na ayos lang ang lahat. "Hindi na." Sa eskwela, pakiramdam ni Clara ay kitang-kita ng lahat ang kanyang lihim, kahit nakatakip ang pisngi niya ng buhok. Sa klase nila sa literature, napansin na naman siya ni Dra. Miriam. "Clara," bulong ng guro matapos ang klas. "May gusto ka bang sabihin?" Umiling siya. Ngunit ang totoo, gustong-gusto niyang magsalita. Gustong-gusto niyang ipagsigawan ang sakit. Ngunit paano kung walang maniwala? Paano kung lalo lang siyang saktan pag-uwi? "I'm here, Clara. Hindi kita pipilitin," sabi ni Dra. Miriam, malaman. Pero kung kailan handa ka, makikinig ako. Napayuko si Clara, at isang bagay ang pumatak mula sa kanyang mata, hindi luha ng takot, kundi ng pag-asa. Maaring may isa. Isang tao lang.
Na handang makinig. Sa mga sumunod na gabi, hindi na siya umiyak. Bagkus, tahimik siyang nagsusulat sa lumang kuwaderno. Doon niya ibinubuhos ang lahat, ang sakit, ang takot, ang galit, at ang paghahangad na makalaya. Sa bawat tunog ng takong ni Mama sa sahig, parang martilyo ang bagsak. Sa bawat sigaw ni Kuya, nalilate ako. Pero dito sa papel, ako ang nagsasalita. Nagiging kalakasan niya ang mga salitang isinusulat niya. At habang tumatagal, nararamdaman niya na ang tinig na pilit na pinapatahimik ay muling nabubuhay sa bawat pahina. Isang gabi, habang kumakain, naibagsak ni Gustavo ang kutsara. Napalakas ang tunog nito sa sahig at napapikit si Clara sa gulat, isang likas na reaksyon ng katawan. Napansin yon ni Elsia. "Bakit ba ang OA mo, Clara? Para kang tinataga." Napakagat labi si Clara, pilit na hinahawakan ang sarili. Si Gustavo ay napangiti pa, parang proud sa reaksyon niya. Lalong nanikip ang dibdib ni Clara. Hindi na siya makakaya pang manahimik. Kinabukasan, habang naglalakad sa hallway ng paaralan, napadaan siya sa guidance office. Nakita niya si Dra. Miriam na may kausap na social worker. Napahinto siya. Nagdalawang isip. Hahakbang pabalik. Pero tumunog ang cellphone niya, mensahe mula kay Gustavo. "Wag na wag mong susubukang magsumbong. Tandaan mong kilala ko lahat ng kaibigan mong lalaki. At alam kong takot ka sa mama." Nanginig ang kamay ni Clara. Ngunit sa halip na umatras, dumiretso siya sa opisina. Pumasok. Tinapik si Dra. Miriam sa balikat at bumulong. "Ako po, ready na po akong magsalita." Sa mga sumunod na araw, sinimulan ni Clara ang mga counseling session sa guidance office. Doon, unti-unti niyang ibinahagi ang dinaranas niya sa bahay, ang pananakit ni Gustavo, ang panunupil ni Elsia, at ang pakiramdam ng pagkakulong sa sarili nilang tahanan. "Gusto kong matakasan yung bahay na yun," sabi niya habang pinipigilan ang luha. "Pero hindi ko alam kung paano." Tumango si Dra. Miriam. "Hindi mo kailangang takasan. Baka oras na para harapin." Sa huling pahina ng kanyang kuwaderno, nagsulat si Clara bago matulog. "Ako si Clara. At ako'y hindi lang kapatid. Hindi lang estudyante. Hindi lang babae. Ako'y may tinig. At hindi na ako mananahimik." At sa gabing iyon, sa unang pagkakataon, nakatulog siyang may kaunting katahimikan sa puso. Mula nang magsimulang magsalita si Clara, unti-unting nagbago ang tibok ng kanyang araw. Hindi pa rin madali, araw-araw pa rin siyang umuwi sa parehong bahay, sa parehong mga mukha, sa parehong takot. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, may apoy na nag-alab. Isang apoy na minsang tinangka nilang patayin, ngunit ngayon ay patuloy na lumiliwanag.
Isang gabi, habang naglalakad pauwi galing eskwela, napahinto si Clara sa harap ng pinto. Nakatikom ang kamao niya. Nasa dibdib ang kaba, ngunit hawak-hawak pa rin niya ang kanyang kuwaderno, ang tahimik niyang sandigan. Pagbukas ng pinto, sinalubong agad siya ni Lucia. "Anong oras ka na naman umuwi? Dati wudang ka nandito, ngayon 7:00 na." Hindi siya sumagot. Diretso siya sa kusina para kumuha ng tubig. "Sumasagot ka ng gayon, ha?" Singil ni Lucia, humarang sa daan. "Mama, pagod lang po ako. Marami lang pong inasikaso sa school." "School o kalandian?" Bulalas ni Gustavo na lumabas mula sa sala. Tumigil si Clara. Napapikit. Tumindig ang balahibo niya, pero hindi na siya umatras. Hindi na siya tumakbo paakyat para umiwas. Sa halip, hinarap niya ang kuya niya. "Huwag mo na akong tuksuhin, Gustavo. Hindi na ako natatakot sa'yo." Napangisi si Gustavo, lumapit at sa isang iglap, pak! Muling dumapo ang palad nito sa kanyang pisngi. Hindi kasing lakas ng dati, pero sapat para magdulot ng kirot. Ngunit sa halip na lumuha o umatras si Clara, itinuwid niya ang katawan. "Yan na ang huli, kuya," mahina pero matatag ang boses niya. "Talaga?" Panguyam ni Gustavo. "Oo," sagot ni Clara. "Kasi bukas, lalabas ang totoo." Kinabukasan, habang nakaupo sa guidance office, kasama niya si Nadra, Miriam at ang school social worker na si Ed Joyce. Huminga siya ng malalim at muling isinambit ang lahat, kasama na ang insidenteng nangyari kagabi. "Nagsumbong na po ako dati pero ngayon, gusto ko nang tuluyan. Hindi na ako uuwi sa bahay na yon." "Clara," wika ni Ed Joyce, "kung papayag ka, maaari naming i-file ang temporary protective order para sa'yo. At habang pinoproseso, maaari kang ilipat pansamantala sa shelter." Nanginginig ang boses ni Clara. "Pwede po ba yun, kahit minor ako?" "Pwede, Clara," tugon ni Dra. Miriam, may tiwala sa tinig. "At kahit sino pa ang magpigil kung may abuso, may karapatan kang maprotektahan." Ilang araw ang lumipas. Ang bahay nila Clara ay naging puno ng tensyon. Hindi agad pinaalam ng mga autoridad ang desisyon kay Lucia. Inuna nilang siguraduhin na ligtas si Clara. Nang araw na ipinatawag si Lucia at Gustavo sa paaralan para kumuha ng report card, hindi nila inakalang may sasalubong sa kanilang mga opisyal. Nasa guidance room sila nang sabihin ni Clara sa kanyang ina. "Mama, hindi niyo na po ako mababalikan mamaya. Dadalhin na po nila ako sa shelter. At kung hindi niyo ayusin ang lahat, baka hindi na rin po ako bumalik." Halos mabitawan ni Lucia ang bag. "Clara! Ano to?
Isinusumbong mo kami? Pamilya tayo. Pamilya nga tayo, Mama, nangingilid ang luha ni Clara. Pero ang pamilya, hindi nananakit. Hindi nananahimik habang may binubugbog. Ang pamilya, kinukupkop, hindi kinukulong. Baka nakakalimutan mo, ako ang nagluwal sa'yo. Pero hindi po ako para saktan at isuko sa takot. Tumayo si Clara, bitbit ang bag, at sinamahan ni Ate Joyce palabas ng silid. Si Gustavo ay tahimik lang sa isang sulok, sa wakas, hindi makaimik, hindi makagalaw. Sa unang gabi sa shelter, hindi agad nakatulog si Clara. Nakahiga siya sa malinis na kama, ibang-iba sa kanyang kwarto. Wala ang ingay, wala ang sigaw. Tahimik. Pero hindi nakakatakot, kundi payapa. Kinuha niya ang kanyang kuwaderno at nagsulat. Ang tinig ko ay minsang binalewala. Pero ngayon, dininig. At bagaman masakit ang pag-alis, mas masakit ang pananatili sa dilim. Ngayong nasa liwanag na ako, hindi ko na hahayaang pumikit muli ang mga mata ko. Ang unang linggo sa shelter ay parang paghinga pagkatapos ng mahabang pagkalunod. Si Clara ay may sariling kama, sarili niyang espasyo, at higit sa lahat, kapayapaan. Wala nang sigaw sa umaga, wala nang sapak, wala nang pagkukunwari. Doon niya unang naranasan kung paano ang mabuhay na hindi laging may pangamba. Kasama niya sa shelter ang iba't ibang batang babae, may inabuso rin ng pamilya, may tinakbuhan ang mga panganib sa lansangan, at may mga tahimik lang na gustong magsimula muli. Sa kabila ng malulungkot na kwento nila, may isang sinag ng liwanag, pag-asa. Naging malapit si Clara kay Mia, isang dalagang halos kaedad niya na mahigit 2 buwan nang nasa shelter. "Ang ganda ng mga sinusulat mo," ani Mia isang gabi, nang mahuli niyang nagsusulat si Clara sa kanyang kuwaderno. "Parang totoo. Parang dinig ko ang puso mo." Napangiti si Clara. Hindi siya sanay papurihan, pero kay Mia, hindi siya kinakabahan. "Salamat," sagot niya. "Ito lang kasi ang paraan ko para hindi mabaliw. Kaya mo ba akong turuan?" Tanong ni Mia, mahina ang boses. "Hindi ako marunong magsulat ng ganyan, pero gusto ko sanang matutong ilabas ang sakit." Tumango si Clara. "Gagawan natin ng paraan." At mula noon, gabi-gabi silang nagsusulat. Hindi para sa kles. Hindi para sa ibang tao. Kundi para sa sarili nilang kalayaan. Isang araw, dumating ang isang panauhin sa shelter, si Dra. Miriam, dala ang balita mula sa eskwela at update tungkol sa kaso ng pamilya ni Clara. "Clara," sabi niya habang magkausap sila sa counseling room. "May desisyon na ang korte. Naglabas na ng restraining order laban kay Gustavo." Napatigil si Clara, hindi agad makapaniwala. "Hindi siya pwedeng lumapit sa'yo sa eskwelahan mo o sa shelter. At may inimbestigahan na rin sa panig ng nanay mo." Hindi alam ni Clara kung ano ang mararamdaman. Masaya ba siya? Nalulungkot? Naawa? Hanggang sa tanungin siya ni Dra. Miriam.
"Clara, may posibilidad na maibalik ka sa pamilya kung magpakita ng pagbabago ang nanay mo. Pero, kung ayaw mong bumalik, may ibang opsyon. May pamilya na gustong makausap ka, willing silang tumanggap ng mga batang survivor. Hindi pilitan, kundi alok ng bagong simula." Tahimik si Clara. Sa gabing iyon, sa kanyang kama, tinitigan niya ang kisame. Walang luha, pero malalim ang iniisip. Kung pipiliin niyang bumalik, anong klaseng tahanan ang babalikan niya? At kung aalis siya ng tuluyan, anong buhay ang sisimulan niya? Sa kuwaderno niya, sumulat siya. Ang bahay ay hindi lang apat na pader. Hindi lang pagkain o kama. Ang bahay ay kung saan naririnig ka, tinatanggap ka, minamahal ka. Kung hindi ka ligtas doon, hindi yon tahanan. 2 linggo ang lumipas bago siya pumayag na makipagkita sa posibleng foster family, sina Tita Sally at Tito Arman, isang mag-asawang walang anak pero matagal nang tumutulong sa mga batang survivor. Sa unang kita pa lang, dama agad ni Clara ang kabutihan ng loob nila. Hindi sila nagtatanong nang masyado. Hindi rin sila nagpapanggap. Tahimik lang silang nagkuwentuhan habang kumakain ng ginataang mais. "Clara," wika ni Tita Sally, "alam naming hindi kami kapalit ng pamilya mo. Pero kung nanaisin mong subukan, gusto ka naming alagaan. Sa sarili mong oras. Sa sarili mong paraan." Tumango si Clara. Wala siyang sinabi, pero ang tahimik niyang luha ay sapat nang sagot. Sa paglilipat niya sa bagong bahay, bitbit pa rin niya ang kanyang lumang kuwaderno. Ngunit sa unang gabi sa bagong silid, kumuha siya ng panibagong kuwaderno, puti, malinis, at walang bakas ng sakit. Isinulat niya sa unang pahina. "Ito na ang bagong simula. Hindi ko kakalimutan ang mga sugat, pero hindi na ako mabubuhay doon. Ngayon, ako na ang pipiling direksyon. At sa direksyong ito, may liwanag." Lumipas ang mga buwan sa bagong tahanan ni Clara, tahimik ngunit puno ng pagbabago. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unti niyang nararamdaman ang isang bagay na matagal nang nawala sa kanya, kaligtasan. Hindi perpekto ang lahat, may mga gabi pa ring nananaginip siya ng sigaw ng hampas ng kanyang ina na inagaw ang telepono sa kanyang kamay, ngunit sa pagmulat niya sa umaga, may paalala, wala na siya roon. Sa piling nina Tita Sally at Tito Arman, natutunan niyang muling magtiwala. Sa simpleng tanong tuwing umaga na, "Kumusta ang tulog mo, iha?" O sa mainit na tsokoleteng nakaabang tuwing umuulan, dama niya ang isang uri ng pagmamahal na hindi kailangang ipagsigawan, sapat nang maramdaman. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanyang laban. Sa tulong ng kanyang social worker, inanyayahan si Clara na magsalita sa isang seminar ng DepEd para sa mga guro at guidance counselors tungkol sa karahasan sa tahanan. Sa simula, ayaw niyang tanggapin, nanginginig pa rin ang boses niya tuwing inaalala ang kanyang nakaraan. "Hindi ko kayang magsalita sa harap ng maraming tao," bulong niya kay Ate Joyce. "Baka pagtawanan lang nila ako, o baka hindi nila paniwalaan." Ngunit sagot ni Ate Joyce, "Clara, hindi mo kailangang magsalita para sa kanila. Gawin mo ito para sa batang ikaw, para sa kanya na walang boses noon."
Ngayon may tinig ka na. At may makikinig. Matagal na pag-isip. Maraming gabi ng pag-alinlangan. Ngunit sa huli, pumayag si Clara, hindi dahil sigurado siya, kundi dahil ayaw na niyang manatiling tahimik. Sa araw ng seminar, hawak-hawak niya ang luma niyang kuwaderno. Nandito ang lahat ng isinulat niyang sakit, lahat ng alaala, lahat ng pangarap na minsang tila imposible. Tumayo siya sa entablado, simple ang ayos, pero matatag ang tindig. "Narinig niyo na po ang maraming datos, mga estadistika, mga batas," panimula ni Clara, tinig na bahagyang nanginginig. "Pero ako po, hindi bilang numero ang ipinapakita sa inyo, kundi bilang batang minsang walang pangalan sa sarili kong tahanan." Tahimik ang buong silid. Isang tahimik na respeto, walang bulungan, walang galaw. Lahat nakikinig. May mga gabi pong pinipilit kong huwag gumawa ng ingay para hindi mapansin. May mga umagang napipilitan akong ngumiti sa eskwelahan, kahit punong-puno ako ng pasa, hindi lang sa katawan kundi sa puso. At nang minsang sinubukan kong humingi ng tulong, ang mismong ina ko ang unang sumira sa tapang kong itayo ang sarili. Lumingon si Clara sa mga mata ng mga guro sa harap niya. "Kaya nandito ako, hindi para sabihin kung gaano kabigat ang pinagdaanan ko, kundi para tanungin kayo, naririnig niyo ba ang mga katulad ko sa mga estudyanteng araw-araw ninyong kasama?" Hindi niya na kailangang tapusin ang marami pang paliwanag. Sa kanyang tinig, sa kanyang mga mata, nandoon ang kwento. At sa katahimikang bumalot sa bulwagan, alam niyang dininig siya. Pagkatapos ng seminar, nilapitan siya ng isang guro na iyak. "Clara, may estudyante ako. Tahimik, palaging absent, lagi kong sinisisi. Pero ngayon naisip ko, baka tulad mo rin siya." Ngumiti si Clara, malumanay. "Ma'am, minsan po isang tanong lang ang kailangan ng bata, ligtas ka ba? At isang titig na nagsasabing handa kang makinig." Makaraan ang isang taon, ginawaran si Clara ng parangal bilang Youth Advocate for Safe Homes ng lokal na pamahalaan. Hindi niya ito ginusto para sa titulo, pero tinanggap niya bilang simbolo ng panibagong buhay. Sa mismong araw ng pagkakaloob ng parangal, isinama niya si Mia, na ngayon ay isa ng first-year college student, at sina Tita Sally at Tito Arman, na itinuturing na niyang tunay na pamilya. At sa kanyang talumpati, pinakahuli niyang sinabi, "Hindi ko piniling mabuhay sa takot, pero pinili kong hindi mamatay doon. Sa bawat batang katulad ko, hindi kayo nag-isa. Ang tinig ninyo ay mahalaga. At kung walang makikinig sa umpisa, lakasan pa rin ninyo. Dahil darating ang araw na maririnig kayo." Katulad ko. Sa kanyang bagong silid, binuksan ni Clara ang isang bagong kuwaderno. Sa unang pahina, isinulat niya, "Ako si Clara. Hindi ako takot. Hindi ako tahimik. Hindi ako mali. Ako ay buo, at ang aking tinig ay hindi na kailanman mapipigil."